Ang karanasan ng kagalakan at kapayapaan ay hindi lamang sumasaklaw sa mga nangyayari sa paligid ng buhay ng isang tao. Malaking bahagi nito ay may kinalaman sa nagaganap sa kanyang kalooban. Ang tila maliit na problema ay maaaring magmukhang malaki sa isang taong puno ng takot. Ang malaking problema ay nagmimistulang maliit sa taong may malaking pananampalataya sa Diyos. Noong ako'y nasa high school pa, halos taon-taon ay pumupunta kami sa isang lugar sa tabi ng dagat upang magbakasyon. Enjoy kami sa lugar na yon sa kabila ng wala pang kuryente doon noong mga panahong yon. Ang tubig ay kailangan pang salukin dahil wala ding linya ng tubig o gripo na kagaya ng kinasanayan sa syudad. Isa sa mga ginagawa namin doon ay ang mamangka sa dagat. Nag-umpisa sa malapit sa dalampasigan hanggang sa natutunan na naming lumayo. At tila kada taon na kami ay bumabalik doon, meron at merong goal na mas malayo ang mararating. May mga pagkakataon na napupunta kami sa malalim na bahagi ng dagat. Minsan yung kasiyahan ay nawawala at yung tawanan ay natitigil dahil bigla na lang naming maiisip na may panganib na maaaring mangyari. Paano kung tumaob ang bangka? Sa tuwing maiisip ko yon, nagbabago ang paningin ko sa paligid. Mula sa isang lugar na may magandang tanawin, ito ay nagiging lugar na mapanganib na maaaring magdulot ng disgrasya. Sa isang iglap, ang kasiyahan sa kagandahan ng lugar ay napapalitan ng takot sa lugar. Ang takot na namumuo sa kalooban ng isang tao ay nagtutulak sa kanya na maging maingat at mahalaga yon. Pero kung ito ay magdudulot ng lubos na takot na siya namang paparalisa sa kanyang buhay, hindi na tama yon. Ang labis na takot ay nag-aalis ng kapayapaan sa isip at kalooban. Minsan kapag matatakutin ka, lahat ng bagay, kahit ang mga bagay na dapat magdulot ng kasiyahan, ay magdudulot pa rin ng pangamba. Minsan napaparalisa ka na sa mga ito. At may pagkakataon pa na hindi mo na makita ang kagandahan ng buhay dahil sa pangamba na laging nararanasan. Ang sabi ng Bible, kahit dumaan ako sa pinakamadilim na libis, hindi ako matatakot dahil kayo ay aking kasama. Ang dala niyong pamalo ang sa akin ay nag-iingat at ang inyo namang tungkod ang gumagabay at nagpapagaang sa aking kalooban. Ang presensya ng pangamba sa iyong buhay ay maaaring mag-alis ng iyong kapayapaan kahit nasa gitna ka ng maayos na kalagayan. Pero ang presensya naman ng Diyos sa iyong buhay ay maaaring magdulot ng kapanatagan kahit nasa gitna ka ng panganib at suliranin. Pagtibayin mo ang iyong kaugnayan sa Diyos. Manalangin ka at manangan sa Kanya. Mahalagang alalahanin na ang presensya ng Diyos ang tunay na pinagmumulan ng kapayapaan at hindi ang kaayusan ng sitwasyon lamang. Asa ka pa?